Magpapaayos ko na rin.
Ito lang.
One.
Good morning, good morning. Sabi nga itong kamote, no? Ayan, may kinuha ano si Commander ngayon. Ah, may passport pa tayo. May pupunta ng ibang bansa. Bakit kami passport, no?
Okay na po.
Ayan.
Okay, Jeff.
Dala niya po yung resibo, ma'am.
Taga deliver there po.
Eight forty na.
Ante Tetelago.
Nani kumpanya, Bab?
Okay na.
Kaya po. Yes, yan po.
Okay na.
Number.
Shout out ka ba? Buong mundo ba? Kaya ko na po ito yun eh.
Oo.
Wow. Tong Kamote Vlog tamo muna ba?
Shout out po.
Eight forty na, ma'am.
Wow, wow, wow.
Oh, wow.
Hmm, ayan eh.
Eight four.
And uh, yung in-order na rep ni Commander nung isang araw, ito ay kara, ka, kararatang na pa mo.
Dala niya po yung resibo.
Ano eh? Karating na pa mo.
Okay.
Eh?
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Dano marim la, dano marim la, Bab.
Ay, opo.
Oo.
Wala, dal, lab, dano dano marim mo.
Opo, opo. Ay, opo.
Kumakakangkay.
Mag-ilulok na ba, sir?
Ay.
Blablag ang blablag.
Oh, na. Morning, good morning eh. Bab, ayan. Bab, oh, patay, Alben may patay ni Bab.
Sir.
Aso na yung kain eh.
Opo.
Oh, Alben, lalagay yung Bab?
Brian po, Brian.
Brian, Brian, eh. Ayan ang kasama ng ating mga
Alam kasi ating marimlalago. Ako na.
Okay, pwede na yan, pwede.
Ikay po, ikay.
Alvin.
eh, Sir
Ay, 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 ay.
Alvin, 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 Alvin.
Alvin, eh, Sir Alvin, eh. Uh, poto Sir Alvin muna ini, sir.
Ah.
Ito na, uh, ito na yung kain, eh.
Ali, tayo yelo na.
Ayan po.
Taga kain po. At Lubola, Alvin.
Ah, Lubola!
Opo, Wala.
Mabalakat!
Mabala ka.
Oh, dakal ko tropa ken.
Ah, wala.
Ati kong kaya na
Mm.
Ay, sir.
alaguran siya.
Norville. Norville yaman.
Eh, dakala guardians ka rin, dakala
Bagay, sir. Norville mo po, sir.
Oh, kahit Kenny ko, uh, presidente na ako ng
Eh, mo nakilala rin ang banda kayo.
Hindi.
Ita.
Angeles.
Bye-bye kay pa kasi mamo rin. Katang...
Oh, uh, dati
Ano?
Ay, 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 yelo na ka.
Bayo po kayo, Mindanao.
dakala.
Tama.
Morning, good morning. Ayan po na. Ah, uh, minum na po, medyo
Ay, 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 ay.
Okay na po, ma'am.
may kawalan danong, bala po.
Oh.
Oh, ano.
Okay na po.
Ya, Sir Alvin eh, pagkay.
Ya. Ay, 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 marimla.
Oh, ayan eh.
Thank you, sir.
Ano na?
Morning, good morning, sabi nga itong kamote eh.
Alina, okay.
Sir Alvin eh, wa.
Okay na po.
Ah, sir.
Wa, sir, pagkay sir, ah,
Salamat, salamat, Netong.
Sir Alvin.
Salamat.
wa, Sir Alvin, sir ne.
Opo, thank you po. Oh, sir, thank you po.
Thank you very much, thank you very much, sir.
Thank you po.
Wa, mimingat, mimingat.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you. Follow mo ko na.
Oh, sir.
Tong Kamote, Tong Kamote. Thank you, thank you, thank you. Morning, good morning. Yan po ang kanilang mga nag-deliver ng rep, no? Yung kinuha ko ni Commander. Ayan po.
Nano kano inang itang kaye?
Seven days tabi raw.
Itabi pati ito.
Siguro. Ayan po, no?
Oo.
Sinabi nila itatabi raw yung karton. Uh, alam mo meron sa karton na to.
Dali.
Tatabi muna rito. Ano makasakyan eh.
Kasi pagsasamahin ko na.
Wow, Kenny. Hmm, ayan.
Ako napapagod ah.
Ah, maligwa na ka na.
Eh kasi dadarating din yung ano, yung... Yung...
Ako na kay soft drink, sige.
Oo, sige mag-vlog ka na. Oh. Mag-vlog ka mga mga mga
Um, ayan po, itong kanyang karton, no? Ah, ang gagawin natin sa karton, no? Eh, pwede natin higaan ito. No? Ay, good morning, sabi nga itong kamatis, no?
Tabi raw itong karton dahil seven days. Huh? Ito, mga kaibigan, no? Yun lang karton. Sa ko alam anong size itong rep na to. No? Oh, mga kaibigan, no? Ayan, no? No? Oh, good morning, good morning.
Picturean mo ko.
Sabi nga nito ang kamote, no?
Picturean mo ko, Brad. Ah, nagluto akong gusgusin. Naka-vlog ya.
Yan.
Nagluto kong gusgusin.
Ano, binubuksan niya ang
Kini ka.
bubuksan.
Ika, kikine.
Binubuksan niya po ang kanyang bagong rep, no?
Kin.
Isa pa. Ayan po, no? Para sa nagbukas ng Mercedes-Benz. Ayan po, ayan po ang kanyang laki.
Yeah. Ako ang picturean mo. Pakita mo.
Ano? Po, ayan po, no?
Okay.